Hello po mga katita Saning, welcome back po sa aking channel. At for today's vlog ay kami po ngayon ni Tita Ago ay babiyahe po ngayon at gawa ng tumawag po yung mga kapatid po namin na kami daw po ay hinihintay na po ni nanay. At kaya po ay biglaan po ang biyahe po namin ngayon. Kami lang po ni Tita Ago po ang babiyahe ngayon. Si Latito ninyo po ay siguro ay susunod na lang po doon. Kaya po si Tita Ago. At ayan po yung mga dala po namin gamit.
San Fernando ah, maghintay na lang kayo si Tex.
Tingnan po.
At isang oras ang hintayin nyo.
Sana po ay si Kenken po ay magpaiwan. Ayaw ko na po sanang ihatid kami ni Kenken. Ay akala ay pupunta lang po kami sa dyan sa ano kaya. Kaya ay hindi pa po naiyak. Kaya baka po ito mamaya pag ako po ay nakasakay na sa bus ay umiyak din.
Libre siyang madami sa lake.
Dito po kami ngayon sa may waiting shed at gawa po ng maambon-ambon pa. Sana po ay si nanay ay maging okay pa. Huwag naman po sana munang pahintulutan ng Panginoon na ganun ang mangyari. Bali po ngayon ay naghihintay na lang po kami ng bus. Biglaan lang po kami nag-impake po ni Tita Ago at yung ibang damit ko nga po ay medyo basa pa at gawa ng ilang araw din pong umuulan eh, hindi po nakapatuyo. Kaya yung mga damit ko pong iba ay medyo basa-basa pa. Saya pa rin. Hindi niya alam ang mama niya ay medyo tatagal sa Mindoro. Ken kasi mama. Ayan po kami ay nakasakay na.
Dalawang regular ma'am. 335. 670 lang.
Ayan po, bali kami po ni Tita Ago ay sa bus na lang po kami kakain at kami po ay nag-take out na lang.
Na, ngayon po ay nandito na po kami sa Cubao at ngayon din po ay babiyahe na rin po kami pa-Mindoro po. Bali, hinihintay na lang po namin yung bali, siguro po kami ngayon ay kakain muna kami ni Tita Ago at alas 8 na rin po at kanina pa po kami hindi kumakain. Malapit din naman po yung terminal po dito ng papunta pong Batangas at kami din po ay magbabas po uli ngayon. At sobrang lungkot po ng balitaan po namin. Bandang alas 4 po ay binalita na po sa amin ni Tita Ago na si nanay daw po ay namaalam na. Sayang po at hindi na po namin naabutan ni Tita Ago. Ayan, nandito na po kami sa Batangas Pier. Kami naman po ngayon ay sasakay po ng barko. Sana po ngayon ay hindi na po maalon ang dagat. Ayan po si Tita Ago, nauna na po sa akin. Sobrang hirap po ng pag-uwi po namin ng ganito. Sobrang bigat po sa pakiramdam. Kaya kami po ay uuwi ay dahil po namatay po yung aming mahal na ina. Parang sobrang hirap po ng ano, parang sobrang hirap pong tanggapin. Ngayon po ay sana po, humabol po sana kami kanina ng biyahe. Nagmadali po kami ni Tita Ago kasi wala po. Talagang hindi na po namin inabutan po si nanay. Na po kami sa loob. Dito po pala ay ano, parang airport na din. Ayan po, bali, kukuha na po si Tita Ago ng ticket po namin. Bali po pala ang biyahe po ng barko ay alas 12 po ng madaling araw. Alang hating gabi.
Po kami po ay papasok po ng barko. Dito na po kami sa barko. Sana po ay hindi naman po malakas yung alon. Nandito na po kami sa taas. Parang kami, yung ano, ngayon po ay iba yung po ang nararamdaman po namin ni Tita Ago na ngayon kami po ay uuwi. Hindi po pares tong umuwi po kami nung May. Ngayon po ay sobrang lakas po ng alon. Ayan po kami muna po ay ni Tita Ago ay magka-cup noodles at alas 12 pa po yung andar po ng barko. Mamaya-maya po ito ay andar na. Dito na lang. Ngayon po ay kakaunti lang po yung pasahero. Grabe ang lakas ng alon. Ay! Ito po. Sana naman po ay maging safe po ang aming pag... Ay, Diyos ko po. Grabe ang lalakas po ng alon.
Opo, Diyos ko po. Ay! Ayan po. Ayan po, kami nandito na po kami sa Calapan Pier. At thank you Lord dahil kami po ay ligtas. At grabe po kanina. Grabe po kanina yung alon, lakas. Dito na po kami sa Calapan Pier. Ayan po kami ay pababa na din po.